Ang September 21, 2025 ay hindi lamang paggunita sa ika-53 anibersaryo ng deklarasyon ng Martial Law ni Ferdinand Marcos Sr. Ito rin ay magiging simbolo ng panibagong pagkakaisa ng mga Pilipino mula sa iba't ibang sektor na nananawagan ng pananagutan, transparency at tunay na serbisyo mula sa pamahalaan. Binansagang Trillion Peso March, ito ay gaganapin sa pangunahing lugar sa Metro Manila, ang Luneta Park sa Maynila at ang EDSA People Power Monument sa Quezon City. Sa gitna din ng panawagang ito para sa pagbabago, hindi lamang ang mga ordinaryong mamamayan ang nagpakita ng suporta, kundi maging ilang kilalang personalidad mula sa larangan ng telebisyon, pelikula, musika at social media ay nagpahayag ng intensyong makiisa sa kilos protesta. The Philippine Showbiz List presents Vice Ganda, Anne Curtis, Ogie Alcasid at mga artista sa September 21 rally. Vice Ganda. Simula nang pumutok ang issue tungkol sa flood control projects na nababalot ng korupsyon, hindi na nagpapapigil si Vice sa pagpuna sa mga taong umaabuso sa pera ng bayan. Sa pamamagitan ng isang post sa kanyang Instagram noong Biyernes, muling ipinakita ni Vice ang kanyang matapang na paninindigan laban sa katiwalian. Nagbigay siya ng kumpirmasyon na makiisa sa malawakang protesta. Ibinahagi niya ang isang imahe na may mensaheng, "Magkita-kita tayo sa Luneta sa Linggo. Oras na para wakasan ang kagarapalan ng mga hayop na magnanakaw sa gobyerno." Bukod dito, nagbahagi rin si Vice ng card announcement na nilalaman ng schedule ng protesta. Kasama rin sa kanyang post ang isang video clip na nagpapakita ng ruta ng rally na nagsisilbing gabay sa mga makikiisa. Tuesday Vargas. Nanawagan si Tuesday sa kanyang mga kapwa-artista na manindigan at makiisa sa mga protesta laban sa korupsyon, kasabay ng patuloy na investigasyon sa umano'y anomalya sa mga proyekto para sa flood control. Ipinahayag ni Tuesday ang kanyang panawagan sa isang Facebook post noong September 18. Kalakip ng post ang larawan niya na may hawak na placard na may nakasulat, "Lahat ng sangkot, dapat managot." Makikita rin sa placard ang mga imahe nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Vice President Sara Duterte, dating House Speaker Martin Romualdez, Davao Congressman Paolo Pulong Duterte at mga senador na sina Jinggoy Estrada, Bong Go at Joel Villanueva. Naroon din ang kontrobersyal na mag-asawang contractors na sina Curlee at Sarah Discaya at si dating DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara. Sa hiwalay na post, nagbahagi rin si Tuesday ng art card na may mensaheng "Artista ng Bayan, manindigan laban sa korupsyon." Sa kanyang caption, matapang niyang ipinanawagan ang pagkilos laban sa katiwalian. Mababasa rito, "Panahon na para kumilos, iparamdam natin ang ating hinaing at galit sa mga kurap at magnanakaw. Artista ng bayan manindigan, labanan ang korupsyon, we demand accountability." Dagdag pa ni Tuesday, panagutin ang mga mandarambong, abolish pork barrel, alisin ang confidential funds. Kami ay nananawagan sa kapwa-artista ng bayan, magkita-kita tayo, pag-usapan kung paano natin ipaglalaban at harapin ang mga hamon bilang mamamayan at kabahagi ng ating lipunan.
Ogie Alcasid. Kabilang ang singer-songwriter sa mga Pilipino makikiisa sa malawakang kilos protesta laban sa korupsyon. Sa isang media conference noong September 19, hinikayat ni Ogie ang lahat na lumabas mula sa kanilang mga tahanan at makilahok at ipinaabot ang kanyang matinding pagkadismaya sa mga naungkat na irregularidad sa paggamit ng pondo para sa anti-flood control projects. Ayon sa kanya, ang pagtindig laban sa katiwalian ay hindi lamang bunga ng galit, kundi ng malalim na paniniwalang may pananagutan ang bawat mamamayan. Giit ni Ogie, ang kanyang paglahok sa rally ay walang bahid na political color. Ito raw ay simpleng panawagan ng isang ordinaryong mamamayan na sawang-sawa na sa kawalan ng pananagutan mula sa mga nasa kapangyarihan. Bagamat hindi makakadalo ang kanyang asawang si Regine Velasquez at anak nilang si Nate, tiniyak niyang susuporta sila sa kanya mula sa bahay. Isa pang punto ng paninindigan ni Ogie ay ang usapin ng pagbabayad ng buwis. Bagamat masakit makita kung paanong nilulustay ng ilang opisyal ang pondo ng bayan, binigyang diin niya na ang pagbabayad ng buwis ay obligasyon, hindi lang legal kundi moral. Anne Curtis. Sa mga host ng It's Showtime, hindi lamang sina Ogie at Vice ang dadalo at makikiisa sa malawakang kilos protesta dahil kinumpirma na rin ni Anne ang kanyang partisipasyon dito. May karapatan siya na maghimagsik laban sa mga walang konsensya na opisyal ng gobyerno at mga contractor na sangkot sa flood control at infrastructure project scams, lalo't kabilang si Anne sa listahan ng mga entertainment personality na top taxpayer dahil milyon-milyong piso ang binabayaran niya sa buwis. Noong March 4, 2025, tumanggap siya ng Plaque of Appreciation mula sa Bureau of Internal Revenue dahil isa nga siya sa top tax-paying media personality. At itong September 20, ibinahagi ni Anne sa Instagram ang plake ng pagkilala na pinagkaloob sa kanya ng BIR kasunod ng kumpirmasyon ng kanyang pagdalo sa daraos na kilos protesta. Sa kanyang post, sinabi ni Anne sa wakas ay natanggap na niya ang kanyang parangal bilang isa sa mga responsable at tapat na nagbabayad ng buwis kahit na hindi siya nakadalo sa seremonya dahil sa sobrang abala ng kanyang schedule. Nagpasalamat siya sa pagkilala sa kanyang pagsisikap na bayaran ng tama at sa tamang oras ang kanyang buwis. Binigyang diin niya na bilang mga nagbabayad ng buwis, karapatan nating itanong kung saan talaga napupunta ang mga buwis na ito. Ayon kay Anne, lahat tayo ay nagsusumikap, may mga nagsasakripisyo ng oras kasama ang pamilya, dumaraan sa mahabang biyahe at marami pa rin ang naghihirap dahil sa baha at iba pang pagsubok. Sa huli, inaanyayahan ni Anne ang lahat na makilahok sa protesta bilang pagmamahal sa Pilipinas. Sa comment section ay tila nagpahayag din ng pagdalo sa rally sina Isabel Daza at Agot Isidro dahil sa komento nilang "Let's go!" Joel Lamangan. Mas umiral ang pagiging makabayan ni Direk Joel Lamangan sa panahong nagdurusa ang bayan dahil sa mga magnanakaw sa gobyerno. Sa halip na magpa-party siya, ay magtatrabaho sa kanyang 71st birthday na sumakto sa araw mismo ng protesta. Katwiran ni Direk Joel sa isang panayam, hindi ngayon ang tamang panahon para magdiwang ng birthday. Siya ang magdidirect ng palabas sa gaganaping rally sa Luneta at nilinaw, Rally Against Corruption ang tema ng pagsasama-sama na ito. Kung may ibang grupo man daw na hindi kasama o may ibang hangarin, sa ibang lugar daw sila makikita.
Ibinida niya ang mapapanood at performances sa rally, kabilang din ang mga talumpati. David Licauco. Hindi man direktang inihayag ni David ang kanyang pagdalo, marami ang humanga sa ginawang aksyon ng Kapuso actor. Ipinakita ni David ang kanyang suporta sa malawakang kilos protesta sa September 21 rally sa pamamagitan ng pansamantalang pagsasara ng kanyang restaurant, ang Sobra to Go sa White Plains. Sa kanyang Facebook page, inihayag niya na magsasara ang resto mula alas 12 ng tanghali upang bigyang daan ang kanyang mga empleyado na makikilahok sa protesta at gamitin ang kanilang karapatang magpahayag at magtipon ng mapayapa. Ayon kay David, ang kapangyarihan ng gobyerno ay nagmumula sa taong bayan at ang mga nasa pamahalaan ay dapat managot sa mamamayan, hindi kabaliktaran. Cesar Montano. Sa MediaCon ng kinatampok kanyang pelikula noong September 19, kinumpirma ni Cesar ang kanyang pagsuporta at pakikiisa sa kilos protesta laban sa katiwalian. Ayon kay Cesar, mahalaga ang protestang ito dahil dito ipinapahayag ng mga mamamayan ang kanilang pagtutol sa mga nangyayari sa bansa. Hindi lang anya ito mensahe para sa mga nasa gobyerno, kundi pati na rin sa buong mundo upang ipakita na hindi sang-ayon ang mga Pilipino sa korupsyon at pandarambong. Giit pa ni Cesar, ninanakawan ang sambayanan kaya nararapat lang na magprotesta. Binanggit din niya na maging ang Pangulo ng bansa ay hindi tumututol sa rally. Ayon dito, tama ang ipinaglalaban ng mga lalahok. Jun Sabayton. Ang comedian, host and director na si Jun Sabayton ay isa sa mga celebrities na patuloy ang panawagan sa pagbabago at labanan ang katiwalian. Sa kanyang social media, makikita ang sunod-sunod niyang posts kaugnay ng protesta at hinikayat ang mga mamamayan na makiisa. Sa isa niyang post, bilang paghahanda, binida ni Jun ang itim na t-shirt na kanyang susuotin sa rally, kung saan may nakasulat na "Lumalaban ng patas." Kalakip nito ang iniwan niyang caption na "Lumaban ng patas, ikulong ang mga mandarambong ng mga negosyante, politiko na nagpapahirap sa bayan." Piolo Pascual, Joshua Garcia and JK Labajo. Kabilang din ang lead cast ng pelikulang Meet, Greet and Buy sa inaasahang dadalo sa rally. Sa kanilang Instagram broadcast channel na may pangalang Ring a Bell kasama si Belle Mariano, makikita ang mensahe ni Piolo sa grupo na nagsasabing kita-kits sila sa September 21. Tumugon naman si Joshua ng isang larawan ng mga nagpoprotesta. Sumunod na sumagot si JK at simpleng sinabi na takits sa 21, kalakip ang smiling face with sunglasses emoji. Nagpaalala naman si Piolo na magsuot sila ng mask at humirit na "The Fox Unite." Filipino rappers, hip-hop community artists. Nagsimula din ang isang malawakang online campaign mula sa kilalang mga personalidad sa hip-hop community sa Pilipinas. Nanguna sa kampanyang ito sina Boss Toyo ng Pinoy Pawn Stars, comedian Sir Jack Argota at mga rapper na sina Omar Baliw, Waiyan at Vitrum. Sa kanilang mga social media post, makikitang suot nila ang balaklava, isang simbolikong maskara, at nanawagan sila sa kanilang mga followers na magsuot ng itim, magmask at lumahok sa protesta sa September 21 sa Luneta Park. Habang papalapit ang araw ng rally, lalong luminaw ang papel ng rap at hip-hop bilang boses ng masa.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!